Hello, lovely soul. Ang buhay ay isang paglalakbay na kapag huminto po tayo, ay ang mga bagay-bagay ay hindi na maitatama. Sa tingin ko po, ang buhay natin ay isang paglalakbay na kung saan ay nagkakamali tayo, nakakagawa tayo ng uh, hindi maganda, ng hindi tama. Pero ito ang paraan kung paano tayo natututo mula sa mga pagkakamaling iyon at uh, nanunumbalik tayo mula sa mga pagkakamaling iyon na naglalagay sa atin sa landas na dapat nating uh, tahakin, sa tamang landas. Okay po, lovely soul. Thank you. I love you.